Sa lahat po ng aking mga subscribers at viewers, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Lunes, magtutubos ako ng aking lisensya dito sa NCR LTO OFFICE, National Capital Region, dito sa may Araneta Avenue, sa kanto ng Maria Clara at Quezon Avenue, Barangay Santo Domingo, Quezon City. Ako ay nahuli dahil walang helmet. Ngayon i-update ko kayo kung magkano ba ang multa sa LTO kapag hindi nagsusuot ng helmet.
Ngayon guys, andito na ako sa may LTO NCR kasi nakalagay dito, tutubusin ko daw ang aking lisensya sa may LTO NCR. Yan po yung nakalagay dyan, oh. Ayan. Your driver conductor's license student permit may be redeemed or claimed at LTO NCR.
Yung kanila pong office nandito sa tapat ng LRT. Ay ano, Skyway pala. Barangay Santo Domingo. Sa may Araneta Avenue, corner Maria Clara. Yan guys, pagpasok nyo, handa nyo agad ang inyong ticket at ibigay nyo agad yan kasi meron pong nagkukulik ng inyong ticket doon. May ticket booth. Tapos maghintay po kayo kung kailan tawagin ang inyong pangalan. Make sure makikinig po kayong mabuti para hindi po kayo maabala. Bali, nag-start ako 8:44 AM. Ayan, ito po yung loob ng LTO. Tapos 9:33 AM, tinawag na yung aking pangalan sa window 2. Ayan. At ang aking palang babayaran sa hindi pagsuot ng helmet ay 1,510. Ayan. So kaya naghanda agad ako ng aking eksaktong pambayad. And guys, eksaktong alas 10 ng umaga, tinawag na ako sa window 4 at hinanda ako ng aking pambayad at doon ko ibinigay. Window 2, sunod window 4. Binigay ko ang aking pambayad tapos kinuha ko na rin ang aking sukli. And guys, after nga 3 minutes, binigay sa akin itong pinaka-resibo. Kailangan kapag nabigyan po kayo nito, huwag niyo pong walain. Lagi niyo po itong dalhin para kapag nag-renew po kayo ng inyong lisensya, kung sakaling may problema man, meron po kayong maipapakita na nagbabayad po kayo ng inyong violation. Ito nga pala ang aking violation, 1,510, no, sa hindi pagsuot ng helmet. Kaya lagi pa tayo mag-helmet. And after 3 minutes, tinawag na agad ako. Binigay na po sa akin ng aking lisensya, maging yung resibo.
At yun nga, salamat po ng marami sa inyong panonood. Sana itong maikling video na ito ay nakakatulong ito sa inyo. Lagi po tayong magsuot ng helmet. Malapit man yan o malayo, huwag po tayong pasaway para hindi po masasayang po yung perang atin pong pinagpaguran. Shout out sa lahat ng aking 3,300 plus na mga subscribers, sa lahat ng aking viewers, sa mga tumatangkilik, maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out especially po sa aking kaibigan, Chris Tutorials. Salamat po ng marami sa walang sawa niyo pong suporta sa aking channel.